Magandang umaga po sa inyong lahat. Araw po pala ay marami kaming ganap dito sa bahay.
Ngayong Bukod sa paglilinis
Paglilinis ng bahay at paglalaban ng mga damit namin galing Bucharest.
Inilabas
Nilabas na po lahat pala ni Petru yung karne na galing kay Labianan.
Asta bun, dar e
Mhm. Mhm. Sobrang tagal po kasi nun may angel na naka-freezer.
ang na-defrost
Pros po pala ni Petru yung freezer ay sa kanya kinuha yung mga karne.
po inarrange
Po inarrange niya at nilagay sa mga planggana. Gusto niya kasing gawin may angel, ay gayatin na siya tapos ilagay na lang sa mga plastic.
na
Sabi ko po sa kanya may angel na kapag natapos na siya paghiwa ay tawagin ako para matulungan ko siya sa pagsilid sa mga plastic.
Sabi
Good morning po pala sa inyong lahat may angel at sa mga bago nating mga follower.
Good Siyempre
Muna din minyata sa mga follower natin dito sa Romania.
Bale
Nagpatulong po pala ako kay Petru sa pagkuha ng mga gamit doon sa taas ng lagayan ng mga plato.
after ko nga
Po maglinis ng bahay at maghugas sa mga plato ay ako muna ay nagpahinga doon sa kwarto.
bale na may nakato.
Salang din po pala akong labahin. Bale naghiga-higa lang po ako sa kwarto may angel tapos di ko talaga namalayan na nakatulog pala.
Bale tapos ako
Ginigising na lang ako nitong mag-aama na kami daw ay kakain na.
Bukod po pala
Pala ako pumunta sa kwarto ako ay may nakasalang na kanin. Bangon na nga ako may angel, nagulat ako na nakapagluto na pala lahat si Petru.
bumin Pinababa
Bangon na niya ako para sandukan ko raw yung mga bata at bantayan habang kumakain.
Ali ang niluto
Ito pala ni Petru may angel ay mamaliga tapos nagprito din daw siya nung siyempre may angel dahil nagluto ng mamaliga itong asawa ko ay wala talagang kumain ng kanin.
karne. Benta po talaga
Talaga sa mga bata itong mamaliga, ito yung mais po may angel na parang kanin dito sa Romania.
kahit ako din may angel ay paborito ko din po yan.
Gusto ko lang po i-share sa inyo, my angel, yung paraan ng pagpirito dito sa Romania. Hindi po my angel katulad sa atin na nilalagyan ng mantika tapos pinipirito.
Ay nitong karne.
Dawin nila ng pagpirito, my angel, ay ilalagay lahat sama-sama yung mga karne doon sa kawali or sa kaldero kung saan ka man nagluluto.
Talaga.
Tapos yung karne nyo, my angel, ilalagyan nila ng kaunting Lalagyan din po siya ng kaunting tubig tapos mahinang apoy lang.
Pagkatapos taba. Eto
My angel, dahil nakatulog nga po ako, nagawa na pala lahat niya yan.
iba-iba daw po yung
Yung gayat niya, may nilaga, may pangpirito at may pang barbecue. Dahil nga hindi po tayo nakatulong, my angel, ay inoperan ko itong asawa kong gusto niya ba ng kape.
barbecue. May hinihigop Si Petru
Higop ka habang may ginagawa ka dyan. Pero pala my angel na gusto niya yung matapang na kape.
Oh, I put here. Your coffee.
At ito na nga po, my angel, tinan mo, hinihimay-himay na po niya yung ginayat niya nung una.
Ali may
Angel, nagpiprepare po pala kami ng mash meat kasi nga po gagawa po kami ng sausage. As in, maraming sausage po. Lang ako, my angel, kasi gusto kong ipakita sa inyo kung paano ba gumawa ng sausage dito sa Romania.
excited Gusto ko rin po
Pala, my angel, na gumawa ng longganisa, kaya antayin nyo lang po, my angel.
Anong ko po
Pala si Petru kung papausukan ba namin yung gagawin naming sausage.
At oo daw po.
My angel, kasi kasama din sa gagawing proseso.
Ganda.
Lang po kasi, my angel, kapag gumagawa tayo ng homemade sausage, ay hindi tayo naglalagay ng preservative.
Yan din po may angel.
Sila bianan, mahilig din po silang gumawa ng homemade sausage nila tapos i-stock nila talaga sa tingnan nyo naman po my angel si Daniel.
At rep. Vlogger.
Kita ko po talaga my angel kay Daniel talagang marunong po talaga siyang mag-vlog.
Itong machine na
Po pala ito my angel, ay ito ay kay Labianan, hiniram lang namin.
di pa po kasi
Kasi kami my angel nakakabili ng ganito kasi alam ko eh medyo mahal ito.
ko nga po kay Pet.
Petru ay hayain sa sunod ay makakabili din tayo niya. Ngayon ay manghiram muna tayo sa magulang mo.
Saan? Kaya
Paano my angel, hanggang dito na lang po pala ang aming video po.
For today.
Sana po pala ay nag-enjoy kayo sa video ito. Maraming salamat po. Don't forget to like, comment, and share this video.